Maning dahon sa patikan.
Mo ni siya, mga idol. Ang ginagulay diri sa probinsya, mga idol, nga libre. Ubod, mga idol. Maning akong manghod, mga idol. Kauban nako nangita mig kuan, mga idol. Nanguha mi og kaning similya sa lubi. Turang lubi namo, mga idol. Oh, mo na akong gipasaan. Pag uli namo, mga idol, mo ni among gibuhat, mga idol. Da ngita mig ubod sa ano? Ha? Katipan. Katipan, mga idol.
Patikan.
Oh, patikan day, mga idol. Sa
Tragis video, idol.
Putragis video gyud ni, mga idol. <laughs> Naputragis video na gyud ni, mga idol. Patikan, mga idol. Kamo, mga idol, nakatesting na mo magkaon na ni, mga idol? Patikan nga hubod, mga idol. Siguro ang nakabalo lang ani, mga idol, ang katong nakapuyo sa mga probinsya, mga idol. O mano na siya, mga idol, oh. Putlo na na siya kay isulod na sa bag, mga idol.
Pwede po ni siya kaon, idol, oh.
Oh. Daw ako daw, idol. Ako, kaon ko. Oo. Oh, na mga idol ah. Oh. Tilawan nato ni, mga idol. Lami gyud yan, oh.
Lami, idol.
Lami ni. Makaon gyud yan, lami. Lami ang ubod, mga idol, tamis. Agulayan sa nato kay basig mahurot na itong kaon niya. Salamat, mga idol. Daghan-daghan sad, mga idol, oh. Sa nakabag. Among kuha, mga idol. Siya, mga idol. Luto na gyud, mga idol, oh. Luto na gyud ang amo ang kuan, mga idol.
Subakan ng isda pinirito. Bangus.
Oh, gisubakan pag piniritong isda, mga idol. Oh. Manay lami diya, mga idol, oh, isda nga bangos. Ti, pirit maayo ka mon.
Bangos.
Putragis video na po ni, mga idol.
Bangos ba?
Oh, bangos gyud mga idol. Oh. Right. Ning ubod, mga idol, oh. Nga to na ta, mga idol. Ang plato, mga idol, dili ni makapasbo. <laughs> Ting dako gyud, oh. Abangan mo.
Morning asawa ni Mandomani, idol, oh.
Oh.
Oh, idol, oh. Ano pud ang my idol.
Asawa ni Mandumani kang kamo sa matdong bas masawa ro di ako. Kanang ba makadin sawa kang kami kagkakuret video.